Yan, matamis guys. Yan, tikman mo pa. Ay. Tara guys, samahan nyo kami guys pumuwag ng honey dito sa ano, harap ng highway. Ay. Siya guys yung ating mamumuwag guys ng ano, honeybee. Ayan. Magsisimula na siya guys. Malaki?
Doon may straw doon. Dito ang itali mo doon sa balde. Oh, ipasok ito sa balde.
Kitan? Ayan guys, nagsisimula na nga siyang umakyat guys para kunin na nga yung pukyutan sa taas.
Ano yan? Ayan, yung nakabitan na yung puti.
Dito ka, dito ka.
Ala, ang dami!
Yung laman niya.
Wow!
Magkain na.
<laughs>
Oh.
Ayan, nagkain na yung isa. Matindi, sarap?
Oh, nagatulog sa loob.
Oh, grabe.
Yun buhay.
Sarap. Ayan, si Kuya nakahuli. Guys, naghuli guys ng ano, ang tawag ito? Pukyutan. Yan, matamis guys. Yan, tikman mo pa. Ay.
Oh my God! Wow!
Ay, ikaw naghuli eh. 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 Ang nakakusot mo si Kuya.
Ilagay mo sa ilong na doon. Kasi ng ano? Yung tugtuan niya, ano, gano'n. Mumuwag pala ito ng putyukan.